Good morning guys. Ngayong umaga, no, ililipat natin itong mga guppies natin rito sa ibang ano, ah, mineral tub nila para maano natin kasi naglinis tayo. So ilipat natin sila muna isa-isa. So itong mga hinuhuli ko na to eh yung mga matured chops natin. Yung isa. Ito ba yun? Hindi yun yun. So yun pala yun. So yun ay nalipat na natin sila. So ito naman ililipat natin. Sumunod ay ang ating mga yellow-tailed mosaic. So yun sila guys, nalipat na natin, no?
Lagyan natin kami ng iwan pa. So ayan, nasali na natin sila dito sa tatlong lagayan. So sana lumaki sila dyan na ayos. Pero gagawin natin dyan ay ating tatakluban din sila kasi baka mamaya ay ito, gagamitan natin ito. Masobrahan na naman sa init. Kawawa naman. At the same time eh tawag rito, ah, maano sa ulan. So ilagay naman natin sila dyan guys. So kuha tayo ng kung ano muna para nakaawang yung konti. Ah, tayo ng bato. Awang natin.